Sino ba ang uwak ng buhay mo? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Now, welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day 77 na po tayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ang ating teksto ngayon, mga kapatid, ay nandito sa Unang Hari 17:2 hanggang 6. Umpisahan po natin sa verse 2. Ang sabi, pagkatapos sinabi ni Yahweh kay Elias, umalis ka rito at magtago ka sa batis ng Karit sa silangan ng Jordan. Maiinom mo ang tubig sa batis at may inutusan akong mga uwak na maghahatid sa iyo ng pagkain. Verse 5. Sinunod nga ni Elias ang sinabi ni Yahweh. Lumakad siya at nanirahan sa may batis ng Karit sa silangan ng Jordan. Umaga't hapon, may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain at sa batis naman siya umiinom. Ang topic, mga kapatid, na ating tatalakayin pag-uusapan ngayon, uwak ng ating buhay. Now, sino po ang uwak ng ating buhay? Mayroon pong dalawang katotohanan. Ang una, ang uwak ng ating buhay ay ang mga instrumento o channel of blessings ng Diyos. Muli, basahin po natin yung verse 4 sa Unang Hari 17. Maiinom mo ang tubig sa batis at may inutusan akong mga uwak na maghahatid sa iyo ng pagkain. Pansinin po natin, mga kapatid, alam nyo naman na sa ating panahon ngayon, ang sabi po ng iba, malas daw yung uwak. Bakit? Kasi sumisimbolo daw ito sa problema, sa mga kabalisahan, sa mga delikadong pangyayari. But mga kapatid, hindi po yan totoo. Yan po ay mga sabi-sabi lamang po or superstitious belief. Ang katunayan po, literally, pinapakain ng Diyos ang uwak. Tulad lang din ito ng ibang mga ibon na gawa ng Diyos. Sinasabi sa Lucas 12:24, tingnan ninyo ang mga uwak. Take note. Tingnan ninyo ang mga uwak. Hindi sila nagtatanim ni umaani man. Wala rin silang budiga o kamalig. Ngunit pinapakain sila ng Diyos. Higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. Mapapansin po natin, literally, pinakain ng Diyos ang mga uwak. Na wala silang budiga o kamalig. Pero ang ibig pong sabihin nito, mga kapatid, yung pagiging tunay na mahalaga natin, na mas higit pa raw tayo kaysa mga ibon. Sa panahon po ni Elias, nang manirahan po siya sa Karit malapit sa batis, inutusan ng Diyos ang uwak para maghatid ng pagkain kay Elias. So, parang waiter, parang delivery boy, kumbaga. Di ba? So, paano masasabing malas o sumisimbolo sa problema?
Eh, ito nga yung ginamit ng Diyos para suplayan si Elias. Basahin natin sa 1 Kings 17 verse 4. Ang sabi, "And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there." So, inutusan ng Diyos ang uwak para mag-deliver, magdala ng pagkain. So mga kapatid, ang punto ko po dito, kahit ang literal na uwak ay ginawang kasangkapan ng Diyos. Meaning, kahit sino ay pwedeng gamiting uwak ng Diyos para sa ating pagkain, para tayo ay mabuhay. God uses an instrument or channel of blessings for our daily needs. Maaring ikaw ay pwede kang gamitin ng Diyos bilang uwak sa buhay ng iba. Kahit nga hindi mo kaano-ano, pero pag ginamit sila ng Diyos para sa blessings, magugulat ka na lang. Yan po sinasabing amazing blessings. Ang trabaho mo, ang business mo, kahit sino ay pwedeng gamitin ng Diyos bilang uwak ng buhay natin. Kaya mga kapatid, ikaw, sino ang uwak this week ng buhay mo? O baka ikaw ang uwak sa buhay ng iba? Tandaan po natin kung may channel of blessings o instrument si Lord para sa iba, mas lalo at una niyang pinagpapala ang tagahatid ng pagpapala. Yung ginamit ng Diyos na kasangkapan as channel of blessing, mas sila pa yung pinagpapala. Kasi hindi naman sila pwedeng gamitin channel of blessings kung hindi sila pinagpala. Kung mabasa po natin sa Lucas na pinakain ng Diyos ang uwak. At kung tingnan din po natin sa buhay ni Elias, ginamit ng Diyos ang uwak bilang instrumento sa paghatid ng blessings ni Elias. Kaya sino po ang uwak ng ating buhay? Una po, ang uwak ng ating buhay ay yung mga instrumento o channel of blessings ng Diyos. Pangalawa, ang uwak ng ating buhay ay kasagutan ng Diyos sa ating pangangailangan. Basahin natin ang Unang Hari 17:6. Umagat hapon, may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain at sa batis naman siya umiinom. O, tingnan niyo po, pansinin niyo pong mabuti. Na ang sabi, umagat hapon may mga uwak na nagdadala sa kanya ng pagkain. Sino yon? Si Elias. Diba? Dinadalhan po ng uwak umagat hapon. Mayroong provision ang Diyos. May mga instrumento na ginamit ang Diyos. Now, tingnan po natin mga kapatid. Sa panahon ni Propeta Elias, sa kanyang pagtatago laban sa hari, kung iisipin hindi siya makapamuhay o makapaghanap buhay ng mabuti. Ang sabi ng Bible, umagat hapon ay nagdadala ng pagkain ang uwak para sa kanya.
Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, tandaan natin na hindi tayo tulad ni Elias that time na nagtatago. Pero tayo ay malaya. Malayang maghanap buhay o magtrabaho. Pero puno pa rin tayo ng kabalisahan. Di makontento. Puno ng pagdududa na baka mawala ng trabaho, pagkain, pangtustos, kung uunahin ang Diyos. Kung dadalo sa gawain ng Diyos. How much more kung mayroong gawain na buong isang araw? Diba? Tulad ng camp, tulad ng mga seminars. Hindi tayo nakukontento. Gusto natin laging may laman yung ating bulsa. Hindi po tayo napapalagay sa ating sarili. But si Elias, makikita po natin na kung iisipin, siya ay nagtatago at hindi siya makapagtrabaho ng mabuti, pero makita po natin ang provision ni Lord. Ganon din sa atin. Pag nagtiwala lang tayo sa ating Diyos, kapag pinagpala ka ng Panginoon, mangyayari yan. Maniwala lamang po tayo sa Kanya. Ano po yung mauunawaan natin sa ating Diyos? What do we understand of our God? Una po na dapat nating maunawaan sa Diyos, source of anything and everything. Siya po ang source ng lahat. Kaya bakit tayo mabalisa kung uunahin natin siya? And number two, kung ano ang dapat nating maunawaan sa Diyos. Answer for all who trust and follow Him with all their hearts. Ang ating Diyos ay kasagutan sa mga nagtitiwala at sumusunod sa Kanya ng buong puso. Kaya kapag sumusunod po tayo sa ating Panginoon, mga kapatid, makikita po natin na may kasagutan po ang ating Diyos. And number three, He fixes all our problems in business, work, dreams, and all our daily needs. Siya po ang magtutumpak, siya po ang magtutuwid, siya po ang magbibigay ng magandang buhay, magandang trabaho, magandang pangarap, at higit sa lahat sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Number four, all the grace that comes from Him is not an obstacle to serving God. Tandaan natin lahat ng blessings ng Panginoon na galing sa Kanya, na ibinigay para sa atin, ito po ay hindi hadlang, hindi po sagabal sa ating paglilingkod sa Diyos. Kasi ang iba, maraming reason na ang sabi, hindi ako makadalo, hindi ako makapag-focus sa Diyos, makapanalangin, hindi ako makapagbasa ng salita ng Diyos, wala akong panahon sa Diyos kasi nga ang daming blessings, ang daming trabaho. But mga kapatid, ganun ba kapag ang Diyos nagbigay ng blessings sa atin, yung mawawala na tayo sa Kanya? Tandaan po natin, all the grace that comes from Him is not an obstacle to serving God. Mas lalo pa nga tayong mag-trust kay Lord, mas lalo pa nga tayong maglilingkod sa Kanya kasi Siya po ang nagbigay sa atin, di ba? Siya po yung nag-provide ng ating pangangailangan. Kaya hindi po tayo mawawala even ng oras sa Kanya. Kaya tandaan po natin yan, mga kapatid. Ang tanong po, mga kapatid, punong-puno ka ba ng mga kasagutan ng iyong mga panalangin sa Diyos? Pinagpapala ka ba ng sobra-sobra? Napakabuti ba ng Diyos sa buhay mo, kapatid? Purihin ang Diyos sa buhay mo. Paglingkuran mo siya ng tapat and be a channel of blessings to others. Kaya mga kapatid, sa aking iiwan ng conclusion, maging literal man o spiritual, kapag ginusto ng Diyos na pagpalain ka, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga ginagawa. Sundin lang po natin yung kanyang direction at ang kanyang instruction dito po sa Proverbs 16:3. Ang sabi, commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Ano mang mga ginagawa natin, mas mabuting nagtiwala tayo sa Diyos, ang ating pag-asa sa Diyos. The Bible says, commit to the Lord whatever you do. Ano mang mga ginagawa mo. At ang sabi, and your plans will succeed. Now, para po sa ating review, mga kapatid, sino po ang uwak ng ating buhay? Ang una, ang uwak ng ating buhay ay ang mga instrumento o channel of blessings ng Diyos. Pangalawa, ang uwak ng ating buhay ay kasagutan ng Diyos sa ating pangangailangan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.